So, andito nga tayo ngayon sa may S M City Fairview para itry ang Happy Birthday Food Center na medyo matagal na nag-open at nagte-trending dahil nga sa mga meals nila na para kang nasa isang handaan na very Pinoy na Pinoy. So, ayun, andito tayo ngayon sa counter. Nag-order tayo ng chicken meal nila na may bihon, two-piece fried chicken, mayroong ilang pirasong lumpiang Shanghai rolls, then may isang rice din. Pwede kang mamili ng drinks na kung anong gusto mo. At add fifty pesos lang pag gusto mo ng unlimited soda. So si partner umorder ng spaghetti, one piece chicken na may isang toast bread. So ito, let's try this. So ito, honest review. Una kong tinry is yung pansit bihon gisado nila. Pansit bihon gisado is sobrang medyo maumami, medyo mataas ang content ng kanyang M S G. So medyo may konting alat at super strong ng kanyang flavor. Very karinderya feels ang kanyang taste, very pangbahay dahil sobrang maumami at medyo maalat siya. Then trinay ko yung fried chicken, yung skin ng fried chicken na medyo maalat siya. At the same time, akala ko yung chicken skin lang yung maalat. Then pagtikim ko ng loob ng fried chicken nila is maalat din actually mismo yung chicken. So sana ma- ma-improve, malesen po yung alat ng ating fried chicken kasi hindi siya maganda sa bata. Puro siya seasoning. Then trinay ko yung kanilang Shanghai rolls. Okay naman yung Shanghai rolls. Parang siya yung nabibili sa Mercury Drug na parang Jollibee lumpiang Shanghai. Medyo maliliit lang siya. Pero the best yung dip nung kanilang Shanghai rolls. Parang barbecue sauce siya. Then the gravy is medyo maumami din. Super parang nasobra naman siya sa liquid seasoning. All in all, okay naman. Pero kung, kung naghahanap kayo ng pang-party na parang panghandaan na meal na nasa isang platter na pwedeng-pwede sa Happy Birthday Food Center in their affordable price, sulit na rin siya at mabubusog na rin kayo. Thank you so much guys for watching. So masasabi mo sa feedback mo sa kinain mo today sa Happy Birthday Food Center? How's the food?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Okay.
To go.
Happy birthday.